Hello guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today is another day and another day is another vlog, no? Ayan, so guys, uh, medyo wala tayong tulog kasi gumising ako ng alas siyete ng umaga at ang pasok ko ay alas diyes. At straight tayo ng two days. So fourteen hours yun guys. Pero ganun pa man, yung, two, uh, yung straight na yun, makukuha pa rin natin naman yun sa another day. So ngayon, ang problema namin guys, naghahanap kami ng bahay na malilipatan. Kasi yung ano natin, yung, yung bahay natin guys, dating fourteen thousand riyal one year. Ngayon nagtaas sila at ginawa nilang ginawa nilang twenty-two thousand riyal. So syempre medyo mahal yun, lalo-lalo na sa panahon ngayon, kailangan natin magtipid. Ngayon naghanap kami nila Kuya Gani ng bahay na medyo mura. So meron kaming nahanap twelve thousand riyal. Ang problema naman doon guys, dalawang kwarto lang. Tapos medyo medyo kumbaga masikip. Kasi una-una, basta pamilya ka dito, lalong-lalo na kapag nandito yung asawa mo, marami kayong gamit. So ganun pa man, uh, still hanap pa rin kami. Naghahanap pa rin kami. Ang gusto kasi namin dito is malapit lang din dito sa pinagtatrabahuan ko. Para sa ganon, linalakad ko na lang yung Green Ribbon. So ang problema guys, meron kami nakitang mura, ten thousand. Tatlong room. Kaso sa Suran. Eh, ang problema doon is yung taxi. Kumbaga medyo malaki yung magagasto natin pag uwi doon. Tapos natatakot pa tayo sa ano, sa daan, lalong-lalo na kapag nagbabike ka lang guys, kasi nakakatakot. So itong video na to guys ay ginagawa ko para i-detalye kumbaga yung mga nagiging sitwasyon namin dito. So ulitin ko, yung bahay namin dati na apat na kwarto, dati kasi is only fourteen thousand one year. So medyo okay na yon. seven thousand sa amin ni Kuya Gani every one year. Ay, oo, tama, every one year, seven thousand. Pero ngayon, ginawa nilang twenty-two thousand. So syempre, medyo Medyo masakit sa bulsa yon, twenty-two thousand. Hindi naman tayo mayaman, no? So gano'n, nag so ngayon ang ginagawa namin, still hanap pa rin kami guys. Hindi pa rin kami sumusuko. At inshallah makakahanap din kami. So ayan lang guys, hanggang dito na lang po yung ating video, no? At least kumbaga na-share ko yung sitwasyon natin ngayon. Wala pa akong tulog, promise. Uh, galing ako sa straight na fourteen hours, gumising ako ng alas siyete, pasok ako ng alas diyes ng umaga. So hanggang dito na lang muna guys, at nandito na tayo sa ating pinagtatrabahuan. Maraming salamat, thank you.